Okay, busog na kayo? Gusto nyo pa? Ayun, papaprito pa sila ng fried siomai. Magkano nang nakain mo? Ilan na?
65.
65. Ikaw? 60. 60. Ikaw?
65.
65. Bale ang labor nyo, tig 250 ang labor nyo, minus 65, 65. Magkano na lang labor nyo?
195.
195 na lang labor nyo.
Balatan mo nga lang po.
Ayan, shoutout kay ate. Oh. Ate, anong pangalan mo?
Hi. Paula.
Paula, si Ate Paula. At si Madam Monica, yung anak niya. Oh, dikitan mo ng sticker tong kwan, cart ni Madam. Ate Paula.
Dito daw, oh.
Oh, diyan sa gitna. Yan.
Dito sa kawali. Saan dito?
Oh, hindi. Diyan sa gitna, diyan sa baba. Yan.
Dito, ang galing talaga sumilip, oh.
Wow.
Kadiretso naman talaga. <laughs> Tabingi, oh. Saan? Bira. Ayan, okay na yan.
Karugitan pa.
Ayan si ate, tiga Tablang. Tiga Tablang po kayo, ate?
Opo.
Oh, shoutout po kay ate. Ate Paula at kay Madam Monica. Yan. Fried siomai muna tayo, mga kabro.